Isang mapagpalang hapon po, Sir Gary, Ma'am Elena. So, tapos na po silang mag-work ngayon. So, nag-umpisa na po sila ngayon na maglagay ng biga, yung bakal sa biga ba yung tawag yun? <laughs> Nandun na po kasi sila sa taas, kakaahon lang po nila. Kaya po nilagyan nila ng bakal yung taas. At dito po, gaya ng sabi niyo ma'am, malaki yung bintana yung ilalagay niya dito sa front. Dito po sa harapan ng living room. Ayan. At yung ating CR po at kusina ay inumpisa na rin po nilang kuwanan. Inumpisa na rin po nilang asintahan. Ayan po. Naubusan na rin po ng buhangin. Hindi pa po nag-deliver yung inaanuhan ng buhangin. Ino-orderan. Ayan po yung CR at bathroom. Ayan, dito yung ating kusina. Puntahan po ulit namin mamaya yung buhangin po para makapag-deliver po sila. Para po bukas ay meron po silang magagawa bukas. Ayan.